Dead on arrival ang lalaking ini. Makalihis na makabangga ang piglulunadang motorsiklo sa kasabat na pampasadang bus sa Maharlika Highway sakop kang Barangay Salvacion, Irosin, Sorsogon. Poco mas o menos alas diyes beinte uno ning banggi kang Martes, Oktubre diyes. Binisto ang biktima na si Carlo Aguirre, residente kang Barangay J P Laurel, Bulan, Sorsogon. Sa impormasyon, mantang pigbabaybay kang biktima ang nasambit na tinampo, kan sumalpok sa kasabat na bus, nagikan Matnog asin pasiring kutang Sorsogon City. Sa kusog kang pakakabangga, nakalasik ang biktima sa tinampo, mantang haros dai naman mapakinabangan pa ang pigmamaneho kaning motorsiklo. Tulos man na nagresponde sa lugar kang insidente ang personahes kang Irosin M D R R M O, asin idinara ang biktima sa ospital. Alagad ini ang binawian man sana ning buhay, huli sa sinapo kaning seryosong lugad sa maniba-ibang parte kan hawak. Katakod kaini, liwat na nagpagirumdom ang otoridad sa mga driver na pirming magbalo ning dobleng pag-iingat sa pagmamaneho. Siring man na siguro na nasa kondisyon ang hawak antes ang pagbiyahe, ngani makaibitar sa diskuido. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.